Paulo Avelino, harap-harapan hindi mapigilan na manggigil kay Kim Chiu.
Chikatezz today.
Sobra ang pagpapakilig ni Kimmy at Paulo sa kanilang mga performance together, kaya naman hindi talaga kinakaya ang kilig ng kanilang tagahanga. Halata daw kapag nanggigil na si Paulo kay Kimmy, hinahawakan ni Paulo ang mukha ng kanyang Chinita Princess, na tila ba gustong-gusto nitong hagkan ang aktres, na kung meron nga lang tumulak kay Paulo, tiyak na mahahagkan nito ang aktres. Parang sanay na rin daw naman hawakan ni Paulo ang mukha ni Kimmy, dahil siya pa mismo yung kinilig sa ginawa niya. Kapansin-pansin din kung gaano ka-clingy ang kamay ni Paulo, lagi hinahabol ang kamay ni Kim, gusto niya lagi hawak ang kamay ni Chinita Princess. At kahit sa puntong dapat bumitaw na si Paulo sa kamay ni Kim, dahil kumakaway siya, hindi pa rin siya bumitaw, bagkus inipit pa niya kamay ni Kimmy, parang may glue na ang kamay nila, gusto laging holding hands. Hindi rin mapigilan ni Paulo na punasan ang pawis ni Kimmy, napaka-clingy na talaga ni Paulo habang tumatagal. Ganito nga si Paulo manggigil pagdating kay Kimmy, walang pagpipigil, at talagang pinapakita niya kung ano talaga ang tunay niyang nararamdaman.
Chikatezz today.